Ayan, hello guys. <laughs> Naghahala-halaman ako. Naisipan kong i-video nga at maipakita naman sa inyo itong aking mga toys. Ayan. Alisin na yan at ano na siya oh. Ayan guys. Kumusta kayo? Ganito ako pagka ano, hindi masyadong busy. Binibigyan ko ng panahon itong aking mga plants. Ayan. Kaya, para hindi masyadong ano, masyadong mabilis malanta. Ayan, dilig-diligan. Ayan. Kumusta kayo guys? May nagre-renovate sa taas. Ayan. Ito yung aking succulent. Iisa na natira. Pagpunta ko sa Mongkok, bibili ako. Sa may flower garden. Ayan, tignan nyo ito guys. Oh, yung aking ano, yung aking air plant. Ano, green na green ito. Ayan oh, nagbulaklak na siya oh. <laughs> Ang cute, no? Ayan, nagbulaklak na siya oh. Ito naman, ano na siya oh, ang dami niyang mga babies. Ayan, masyadong malapit. Ayan oh, ang dami niyang babies oh. Ito naman, nagbulaklak na ito dati. Pero ayan oh, nakikita ko may mga baby siya dyan oh. Tatlo. So, inaalagaan ko pa para lumaki yung baby katulad nito oh. Yung mga small ano, nag uh, tumubo. Ayan oh, di ba? <laughs> Ngayon lang ako nakakapagpabulaklak ng ganito. May isa pa na nausbong doon oh, nalabas siya doon oh. Ganyan pala yan. Akala ko air plant, air plant lang na ano. May tumutubo pala na bulaklak. Ito bumulaklak na to eh, pero konti lang, maliit lang. Pero ayan oh, nakikita ko may bagong anak siya dyan. Pero ito ang taas oh. Tapos dati hindi pink ito eh, green na green. Ngayon nag-pink na siya. Ito naman, yellow ito dati. Ayan oh, nag ano na siya. Kung nakita nyo yung mga photos ng aking mga air plant dati. Ayan. Yung aking mga toys.
Yan, ang aking orchid. <clears throat> Meron pa sa kabila pero paano na, paluma na yung ano. Naluluma na. Tapos, isauli ko na doon sa ano. Ito guys, hindi ko na pwedeng i ano dito sa ano sa tubig kasi masisira yung bulaklak. Kaya ganyan na lang, spray spray na lang. Kasi ito mga to, binababad ko sa tubig ng mga thirty minutes para ano. Kasi hindi na nilalagay nga sa lupa, dito. Air plant lang. Ayan. Pakita ko sa, ay, hindi ko dapat ano to. Ayan. Nasaan na yung aking mga babies? Hello. Say hello, baby. Ay, Kimchi. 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 Nainom siya, yo. Walang tubig dyan. Malamig ngayon. Ay, tulog si Fluffy. <laughs> Yung aking sinampay, oh. Hinahabol ko yung lupa. <laughs> Ito, paluma na rin ito. <coughs> Luma na rin. Ayan, oh, labas yung araw pero malamig. Mayroon pa ako dyan. <laughs> Ayan yung aking mga toys. Ito nga, oh, dumadami at dumadami na, oh. Meron pa ako dyan. <laughs> Kung saan-saan ko na nilalagay. Wala na mapaglagyan. Kasi doon sa kabila, puno naman ng mga gulay-gulay. Hmm, ayan guys, oh. <clears throat> Ito, kailangan ko ito ilagay sa ano, mas malaking paso sana. Kaya lang, kung malaking paso, saan ko naman ilalagay na naman. Ayan, yung aking orchid na pinapabulaklak dito. Ay, ayun, natumba na. <laughs> Mayroon pa ako ditong daisy. <laughs> Pinapabulaklak ko. Sala. Ayan o, tignan nyo guys. Oh. Ang dami. Dito ko na lang siguro isiksik ito mamaya. Ayan, may, may space pa doon. Oh, ayan oh. Kaysa doon sa nahuhulog doon. Wala nang space. Kumusta kayo guys? Kumusta ang inyong mga trabaho? Ayan oh. Ayan. Ay nako. Ito yung aking mga kinukutingting pagka hindi masyadong busy. Ayan guys.
Bumaba kami kanina eh. Doon oh, naglakad-lakad. Uy, Kimchi, no. Dirty yan ah. Okay, halika na dito, halika na. Kimchi. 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 Ne, tignan mo, ayan, dumi yan, oh. Pinulot mo naman yung ano ng halaman ko. Huwag mong kainin yan. Dirty yan. Halika na, let's go na. Let's go na. Ito. Bye-bye ka na sa ano. Bye ka na. Bye everybody. Kimchi? Halika na. Let's go and see where's Minnie. Ay, ay. <laughs> Ang layo mo naman kasi tumalon. Uy. Uy. Bumalik ka sa tulog, be. Gising na si Fluffy. Thank you, everyone. See you tomorrow. Bye-bye ka. Bye-bye ka, Minnie. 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 Ano, nangangati dyan? Okay, bye-bye ka na, Kimchi. Thank you.